Yan, uh, what's up mga ka-lifestyle? Yan, uh, magandang umaga sa inyo. Bali tayo ngayon ay mag, uh, ano, gagrass cutter. Ito na ka-lifestyle. Eh. Dito tayo sa may puntod. Yung pinag uh, titimpukan ng mga palay na inani. Yan oh, may nakita tayong itlog ng ano, pawikan oh. Pawikan to, hindi naman sa ahas. Yan oh. Lima. Yan oh. Sa pawikan to. Yan oh. Papi, ano na, pipisain na oh. Lapit na mapisa. Ang bilis dumami rito ng pawikan eh. Oh. Lalo na pag bumuha, labasan ng pawikan. Yan, dito tayo ka-lifestyle nakakita nung nakaraan ng kubra oh. Yan, unahin muna natin ka-lifestyle ito. I-grass cutter muna natin ito para malinis.
Lifestyle ang merienda. May merienda muna tayo.
Ano kaya oras na?
Pansit. Pansit tukban. Nag-alis na ako ng pariyan. Ito na. Merienda kayo ka-lifestyle oh. Yun na bali ka-lifestyle eh. Ang kasama na pala natin ay si Kuya. Yan, nandun, nagagamas. Nagagamas na nung palayan. Yan. Kailangan ng gamasan at medyo nataas na yung damo. Baka maunahang tumaas yung palay. Kaya igagrass cutter na rin natin yung pilapil at malago na para iwas. Hindi masyado dagain. Dadagain pa rin naman pero hindi naman yung talagang sobra. Kumpara doon sa malaguan damo, pag yung sobrang lago ng damo ay talagang dagain. Ngayon ay ating lilinisan para hindi masyado dagain.
Yan mga ka-lifestyle. Ayan, tulad na rin. Oh. Ayan, dinadamo na. May parting makapal ang damo. Ayan. Parang nagkaka meron nga ng ano, pangit ng binhi. Oh. Nagkaka meron ng mais-sprayan pala to. Nagkakatabsik ko yan. Nagkakauban. Namumuti yung dahon niya. Yun ang sakit ng palay ngayon. Oh. Ganun pa rin pala. Tulad pa rin ng dati. Eh. Mas maganda talaga ka-lifestyle yung sinaunang binhi. Yan, nakausap pala natin ka-lifestyle nung nakaraan si ano, si Pangani, pag gusto daw ng pag gusto daw namin ng binhing ano, yung mga sinaunang binhi. Yung mga C fourteen, mga ganun. Yung mga C one. Yan naka-lifestyle. Nagka ano, merong namumuti yan. Eh. Pangit talaga yung kanyang binhi, yung mga hybrid. Eh. Yan tayo mag ano na, grass cutter na ulit. Yan. Inuna lang natin na rin. Nilinis lang natin na rin sa puntod. Yung nakakalipstyle, inabot na tayo ng ano, bigla namang umulan, no? Init, sabay ulan. Sobrang init kanina eh. Nakakalipstyle, ubusin lang natin yung ano, gasolina.
Yan, gandang gamasin, no. Daming tubig, oh. Mas maganda ka-lifestyle pagka ganyang naulan, magandang gumalaw at hindi mainit. Hindi mo ramdam yung pagod pagka naulan. Yan, si Kuya nag-aando na uli, nagagamas na uli. Kumaho kanina at mainit nga, ang sakit. Nananakit daw ang ulo kanina. Gawa ng init eh. Yan, uh, kumukay-okay na naman. Lumamig ng panahon, no. So nakaka-lifestyle, ayaw. Ayaw tumakbo ng grass cutter, nabasa. Nabasa ng ulan. Nabasa siguro yung spark plug. Eh, tetestingan natin bukas. Hintayin muna natin matuyo. Hindi ko nga naman natakloban kanina. Yung tayo ngayon ay mag uh, gagamas na lang. Gagamas muna tayo. Yan. Tulungan natin din si Kuya. Di ko natakloban nga naman kanina. Nabasa, ayaw tumakbo. Pero kinalas ko ay. Kinalas ko yung spark plug. Nadali pa. Okay na kanina, ganda na ng takbo ay. Nabasa pa. Ba nakulog uli ah. Ba't pala natatanggal na rin ano no? Kaya na yun. Ang dapog. Kaya na dun. Kaya na sa gitna. Ang kapal na rin. Ah, nakadlat ah. Guhit ay. Ha? Gumuhit dun oh. Yan. Hila na naman ata ah. Hindi na natapos yung grass cutter rin ah.
Mamaya, tapos, kung magtitigitlat,
So, sunod uli. Malambot kaya rin, may babari.
Eh. Nanakit yung braso ko doon, kababatak ah. Umay ay. Sinumpong na naman. Nabalis. Sobrang init ay. Sabay basa naman. Wala, lakas na. Ano na, balik ka lifestyle tayo. Pabahay na, mauna na tayong umuwi at uh, tayo magpapakain pa ng mga alaga. Yan ang naiwan ay yan, si Kuya. Si Kuya Pite tsaka si Kuya Ison. Yan, si Kuya Pite sumunod kaninang alas dos pagkalabas. Pagkalabas sa trabaho. Ay kami dalawa ni Kuya Ison ay pares kami day off tuwing Miyerkules. Yan, kaya kami nandito sa palayan. Yan na, uh, hindi pa naman tapos, meron pa rito pababa. Mga isang araw uli. Mga isang araw pa yan, tapos na yung grass cutter rin. Kanina ay tumigil yung grass cutter at nabasa. Hindi ko natakloban kanina. Nabasa ng ulan eh, pagkakalakas ng ulan.
Yan, patapos na rin palabak na ito. Katabing pailog. Patapos ng gamasan. Ay, ito na lang pababa. Yung malalaking luwang dito. Gamasin at saka grass cutterin pa. Yung dito naman ay tapos na yung dito. Yun natin dadalhin na yung mga ibang gamit. Tayo ulan na, magpapakain pa tayo. Yan nakaka-lifestyle, hanggang dito na lang. Yan na, natapos na naman ang ating maghapon. Yan na, uh, kung di pa kayo nag-subscribe mga ka-lifestyle ay yan na, uh, subscribe na kayo at paklik ng notification bell para updated kayo sa mga bagong video na upload natin. Yan na, uh, ingat ang lahat saan man sa mundo. Bye.